Ako ang...
Ako ang ilaw ng tahanan. Kaya dapat ako ang masusunod dito sa bahay. Kapanood mo muna ng T V.
Ano ba? Ayaw mo na akong pagsalitain.
Magsalita ka. Pwede ka namang magsalita ah. O, mag...
Tinatakpan mo na, basalsal mo nga ang mukha ko, ang nguso ko, iba paano ko sasalita?
Eh, paano naglilinis ka pa? Magsasalita ka pa, naglilinis ka. Magsalinis ka muna. Salita ka ng salita. Ang dami pang gagawin.
Ako ang...
Ako ang ilaw ng tahanan, kaya dapat ako ang masunod dito sa bahay.
Ano ba?
Maglinis ka muna kasi ang dami mo pang lilinisin eh, kung ano sinasabi mo eh.
Magluluto ako ng ulam. Pagluluto ko ang aking mahal na asawa. Dahil ako ang...
Ako ang ilaw ng tahanan. Kaya dapat ako ang nasusunod dito sa bahay.
Ano ba? Lagi na lang ganyan.
Anong ako ang? Luluto ka ah.
Ah, ako ang magluluto.
Sarapan mo yan ah. Oo, ano bang yung lulutuin mo?
Ah,
Ah, ano yan?
adobo.
Okay, sarapan mo.
Ah, lagi na lang ganyan. Ah, ah, lagi na lang ganyan. Pagsalitain mo naman ako.
O, pagsalita ka na, game. Sabihin mo na. Ano mo sasabihin mo?
Ako ang... <laughs>
Ako ang ilaw ng tahanan. Kaya dapat ako ang masusunod dito sa bahay.
Ano ba?
Magluto ka na kasi. Magluto ka na, dali.
Ako ang... Ano ba? Hindi na ako nakapagsalita.
Maglinis ka kasi. Ano ba kasi? Ba't ka ba nagsasalita? Naglilinis ka lang ah.
Lagi ka na lang ganyan. Hindi mo na ako pinagsalita.
Maglinis.
Ano bang ano ko dito sa bahay na to?
Maglinis ka muna. Ano ba kasing sinasabi mo? Maglinis.
Minubusalsal mo lagi ang bibig. Pagod na pagod na nga pagwawalis.
Sige na, pwede ka na magsalita. Sige, magsalita ka na. Salita ka na, dali. Ako ang...
Ako ang...
Ako ang ilaw ng tahanan, kaya dapat ako ang masunod dito sa bahay.
Ano kinatawa?
May kasama talagang tawa.
Ayoko na.
Maghugas ka ng plato.
Naglululoko mo ako.
Maghugas ka ng plato, dali game.
Hindi na, hindi na. Tama na. Tama na, tama na.
For entertainment purposes only.